Oh, lantaw na sad ka. Kining ako ang gisuot, mura ra na siya og mahal. Pero barato ra kayo na. Makapalit ako sa nina sa una, promo-promo. So magsugod ko og explain dire sa taas, no. Kani atong sa taas part is um, kuha na siya ng polo ba, M R D. Uh, maglaba ko ana, dili na ko na sa ginabulad sa init para dili makuspaw. And next nato is ato ang lower part. Sa ato ang lower part is mura ra na siya mahal pero ukay ukay ra nang ato ang trouser. Wala ra na sa nagkaabot og two million, no? And next nato is ang ato ang shoes. Mm. Shoes pakita na. Kanang ato ang shoes barato na jud kaayo na. Wala na sa nakaabot og twenty million. Barato ra jud kaayo na. Kung nakapalit ko ana. Kay sa muna nga bata pa ko dili jud mi makapalit og sanina kay wala ko no may kwarta. So ino, enough ra jud siya sa pangkaon-kaon mo nang karon, thank you Lord kay nakabot na nako hinay-hinay akong mga gusto nga suotan. No, bisag okay okay na siya but look perfect man pud siya kuno sa ako ah. No, walay magbuot. So thank you everyone sa paglantaw ninyo.